Sa loob ng ilang dekada, ganito ang itsura ng mga plaka ng sasakyan. Pero bago matapos ang taon, posible na itong palitan ng Land Transportation Office. Pinaplansya na kasi ang programa para sa mas organisadong plaka ng mga pribado at pampublikong sasakyan.
May mga security features na kung saan hindi na basta-basta maduduplicate ng sino man.
Sa bagong plaka, dalawang kulay pa rin ang gagamitin, dilaw sa mga public utility vehicles at berde sa mga pribado. Mula sa tatlo, magiging apat na ang numero na nakalagay sa motor vehicle plates. Sa mga motor naman, balak na gawing lima ang mga numero. Para naman sa mga PUV, nakasaad na ang ruta sa ilalim ng plaka. Siksik din sa security features ang mga bagong plaka. Kasama dyan ang watermark, barcode at one-way security screws at locks.
Pagka ito ay ninakaw o kinuha nung hindi kanila talaga, hindi authorized ang magbabakbak nito, masisira na yung plaka.
Dagdag ng LTO, papalitan lahat ng mga plaka kasama na mga dati nang nakarehistro. Pareho pa rin daw ang presyo, 450 pesos sa motorized vehicles, 150 pesos naman sa mga motor. Target ng LTO na simula ng bidding sa March 12. Kung walang magiging aberya, may bagong plaka na sa Hulyo. Approved naman daw ito sa mga tsuper.
Maraming kolorum dito, ano, gumagamit ng mga peke-pekeng plaka. Kunyari, nakarehistro, yung pala hindi. Kaya pabor din sa amin.
Maeanne Los Baños, News 5.